Ganito katindi ang reaksyon ng iba't ibang mga lahi sa performance ni Miss Grand Philippines Emma Tiglao sa katatapos lang na National Costume Competition ng Miss Grand International 2025. Halos mapanganga ang Thai netizen na ito nang makita ang costume ni Emma na hango sa pinagsamang Parol ng Pampanga at Goddess of Moon sa Philippine mythology na si Mayari.
ว้าว มาแล้ว Philippines Emma วู้ชุดเข้ากับฉากข้างหลังมากอู้แล้ววงหัวเหมือนมีไฟนะ เป็นไฟ เป็นไฟ เป็นเพลทเป็นอะไรเออ ดูสิ อ่ะ สีฟ้า ยังไง ปึ้ง คือชุดเนี่ย
Maging sa mismong arena ay pangalan ni Emma at Philippines ang isinisigaw ng audience. Walang duda, isa si Emma sa mga frontrunner at may pinakamalaking tsansang makasungkit ng korona dahil ganito rin ang kanilang reaksyon sa performance niya sa swimsuit competition at welcome dinner. Maging ang Vice President ng MGI na si Miss Teresa Chaivisut ay aminadong si Emma ang nag stand out sa lahat ng kandidata dahil sa pagiging handa daw nito sa kompetisyon at alam na alam umano nito kung paano laruin ang pageant.
Really, why? Why you like Philippines?
I like her because she give me different characters every day. She know how to play the games in.
Yes.
Samantala, ang kapitbahay naman natin na bansang Indonesia ay tila ba natitreten na kay Emma dahil pagkatapos na mapurnada ang costume ng kanilang kandidata, ipinagkakalat nila ngayon sa social media ang post na ito, kung saan inilagay nila ang 14 Indonesian beauty queen sa kasaysayan na nanalo ng korona sa iba't ibang pageants at sinabing kinaiinggitan daw ito ng mga Pinoy. Sa tingin mo, bakit nagsisimula na naman ng gulo ang mga Indonesians laban sa mga Pilipino? Kahit ang ibang lahi naman ay pinupuri si Emma. Put your comments below. At upang maging updated ka sa Miss Grand International, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.